Di ba? Nakakaputang ina!
Ayan, kasama ko nga pala si Maring Cakes nyo, no? Sabi ko tanggalin niya na yung face mask para makita yung kagandahan niya. Yan, kamukhang kamukha niya talaga si Christine Reyes. Woo, ang galing! <laughs> So nandito kami ngayon sa Super Breaks para kumain, no? Dahil nagugutom na kami. At mamaya pupunta kami sa mga groceryhan para bumili kami ng mga pagkain. Yun, no? Labing-labing muna kami, no? Uy, ganda! Ganda talaga ng asawa ko, no? Hee! Kain na! Namiss ko talaga tong yempo sa Super Breaks. Napakasarap talaga kasi nito. Pero way back two thousand nineteen na, siguro nasa one hundred pesos lang to. Pero ngayon, nagulat ako, nasa one hundred eighty na, no? Halos magdadalawang daan na rin. Pero okay lang kasi sulit pa rin naman. Ang lambot ng fried rice, yung itlog, yung yempo talaga yung the best dyan. Sabi ko nga pala kay Missus, ibiling niya ako na vape, no? Kasi naglalaway talaga ako, hindi ko kayang hindi manigarilyo. Pero dahil sa mga bata, hindi ako muna ako naninigarilyo. Kaya yun, maraming maraming salamat sa pagbili sa akin ng vape. Andito nga nga kami ngayon sa may Super eight, no? At mamimili siya ngayon ng mga pagkain ng mga bata, mga baon. Grabe talaga tong si Maring Cakes nyo, no? May mga listahan talaga siya kung ano lang yung mga dapat bilhin. Pero nagugulat talaga ako dito eh. Minsan kasi yung mga wala naman sa listahan na, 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 nadadampot din eh. <laughs> Grabe talaga yung ginulat ko sa mga presyo ngayon dito sa Pilipinas. Grabe, triple na yung taas, no? Way back two thousand nineteen eh, napakamura lang ng bilihin. Pero ngayon grabe, syempre hindi mawawala yung Smirnoff niya, no? Ayun, no? Yung apat na Smirnoff na yan, no? Uh, grabe talaga. Wala naman sa listahan pero nadadampot na naman niya. <laughs> Scam talaga to si Maring Cakes nyo, oh. Dampot ng dampot eh. So yeah, waiting na kami, magbabayad na kami sa cashier at nandito kami, nagpunta kami dito sa Abenson para bumili siya ng aircon. Nag-loan nga pala to para makabili kami ng aircon. Sige, sabi ko, sige, bahala ka sa buhay mo. Eh, pera mo naman yan. So yan, ang binili namin T C L. Inverter na rin siya. Ito ito yung bago ng T C L na model, no? So ayan, babayad na siya sa cashier. Sabi ko, bahala ka, basta ako, kuryente lang ako ah. So ayan, halagang thirty-eight thousand nine hundred ninety-eight, no? Halos forty thousand din. Sabi ko, bahala ka. Ba, ha, hmm, di ako mapapadala. <laughs> Ang galing, no? Tuwan-tuwa yan, no? Hindi kasi nainitan kasi yung mga bata, lalo na pag summer, sobrang init talaga. Eh, yung kwarto namin, eh, halos uh, makipot din. So ayan, dumating na nga pala yung mga magkakabit, no? At kinabit din ng kinagabihan na yan. Ayan na sila kuya. Yo, yun na, nakabit na yung ating T C L, bagong inverter ng T C L. Mabilis nga rin nila naikabit yan. So yun guys, magtataka kayo kung bakit ko sa gitna pinalagay kasi tatlo yung kwarto namin para lahat kasama sa lamig. So yun lang at maraming maraming salamat.